Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo labindalawa, versikulo apatnapu't siyam hanggang limampu't tatlo. Ang ebanghelyong ito ay tila ba nakakabigla sapagkat masyadong malalakas at matatalim ang salita ng ating Panginoon. Ang sinabi niya sa unang talata na naparito siya upang magdala ng apoy sa lupa at sana raw ay nagliliyab na ito. At sinabi pa niyang may isang bautismo siya na dapat danasin at siya ay nababagabag hanggat hindi ito nagaganap. Ano ba ang apoy at ano ba ang bautismo? Sa ibang bahagi ng mga ebanghelyo, ipinakilala ni Juan Bautista ang ating Panginoong Hesukristo na magbibinyag sa apoy at sa espiritu. Ang apoy ay totoong isang bagay na nakakatupok, nakakasira, nakakamatay. Para bang negatibo ang larawan nito. Ngunit may positibong katangian ng apoy. Ang apoy ay dumadalisay. Dinadalisay nga nito ang mga kinakain ng mga tao, inaalis ang mga mikrobyo, sapagkat ang apoy ay niluluto ang mga dapat kainin ng mga nilalang. Ang apoy din ay dumadalisay sa mga sugat. Ang apoy din ay nagdadalisay sa mahalagang kayamanan katulad ng ginto o ng pilak. Ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesukristo na dumarating siya na may dalang apoy upang dalisayin.
At ano ba ang dapat dalisayin ng pagdating ng Panginoong Hesukristo? Ang dapat dalisayin ng pagdating ng Panginoong Hesukristo ay ang karumihan ng tao. Ano ba ang marumi sa tao? At ito ay ang kasalanan. Ang apoy ng Panginoon ay maaari nating sabihing apoy ng pag-ibig. Naglalagablab ang kanyang pagnanasang mahalin at iligtas ang sangkatauhan. Kaya nais niyang magliyab na ang apoy na ito. At ang pag-ibig ng Panginoon at ang kaligtasan kanyang iniaalay, ang apoy ng kanyang pagnanasang mahalin at patawarin ang sangkatauhan ay nagiging konkreto sa sakramento ng binyag, ang bautismo. At ito ang bautismo na kailangan niyang danasin. Ang bautismo na dinanas ng ating Panginoong Hesukristo ay ang paglubog niya sa kamatayan, pagpasok sa libingan, ngunit pagkabuhay na magmuli. Kaya nga ang bawat tao na pumapasok sa sakramento ng binyag ay lumulubog sa tubig o hinuhugasan ng tubig upang mamatay ang lumang tao at mula roon ay umahon ng isang bagong tao. Isang taong nalinis mula sa pagkakasala, nadalisay. Parang isang gintong dinalisay ng apoy, lumalabas ang isang bagong tao, ang anak ng Diyos. At ipinagpatuloy ng Panginoon ang kanyang pagpapahayag sa mabuting balitang ating pinagninilayan. Sinabi niya na hindi siya naparito sa lupa upang magdala ng kapayapaan. Ngunit ang dala-dala niya ay pagkabaha-bahagi. Sa ibang ebanghelyo, sinabi ng Panginoong Hesukristo na hindi kapayapaan ang kanyang dala kung hindi isang espada, isang matalim na tabak upang pagbahagabahaginin ang isang sambayanan o ang isang sambahayan. Tatlo laban sa dalawa, dalawa laban sa tatlo. Ang ama laban sa anak na lalaki, ang anak na lalaki laban sa ama, ang ina laban sa anak na babae, ang anak na babae laban sa ina, ang biyanang babae laban sa manugang na babae at ang manugang na babae laban sa biyanang babae. At masyadong malakas itong sinasabi ng Panginoon. Hindi niya raw dala ang kapayapaan kung hindi isang tabak na magbabahabahagi sa isang sambayanan o sa isang sambahayan. Ang ibig sabihin ay magkakalaban ang mga taong dapat ay nag-iibigan at nagmamahalan. Kung ating iisipin, para bang taliwas ito sa utos ng Panginoon na ang lalaki at ang babae ay magsasama, bubuo ng isang tahanan, mabubuhay sa pag-ibig kasama ng kanilang mga anak.
Ngunit sa ebanghelyong ito, tila ba parang nababaligtad ang larawan. Darating ang Panginoon na hindi dala yung kapayapaan, kung hindi tabak na paghahati-hatiin ang isang buong pamilya, babaha-bahaginin ang isang tahanan. Kung hindi natin babasahin ang iba pang bahagi ng kasulatan, mahirap maunawaan ito. Ngunit malinaw na sinasabi ng Panginoon halimbawa sa Ebanghelyo ni San Juan sa Kabanata labing apat. Kung babasahin natin sa talata dalawamput pito, sabi niya, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ipinagkakaloob ko sa inyo, hindi tulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Ang ibig sabihin, may dalawang uri ng kapayapaan. Ang tunay at totoong kapayapaan ay ang kapayapaang galing sa Panginoon. At ang kapayapaang ito ay ang pag-uugnay at panunumbalik ng ugnayan na banal ng tao sa kapwa niya tao at ng tao sa kanyang Diyos. Ito ang totoong kapayapaan. Tahimik ang kalooban ng tao sapagkat totoong may pag-ibig na namamagitan sa kanya at sa kanyang kapwa, sa ama at sa kanyang mga anak, sa mga anak at sa kanilang mga magulang, sa lalaki sa kanyang asawang babae. Ito ang kapayapaan na gusto ng Panginoon. At higit sa lahat, ang isang tahanan ay may kapayapaan sa Diyos. Ang ibig sabihin, may malalim na ugnayan at pananampalataya sa Diyos. Malinaw na ito ang dala ng Panginoon. Sa Ebanghelyong ating pinagninilayan sa araw na ito, ang tinutukoy na kapayapaan ng ating Panginoong Yesus ay yung kapayapaan na bigay ng mundo. Ano ba ang kapayapaan ng bigay ng, ng bigay ng mundo? Isang kalagayan, sitwasyon na tahimik dahil walang nagsasalita. Halimbawa, sa ilalim ng iisang bubong, nabubuhay ang isang pamilya, ngunit hindi nag-uusap. Tahimik. Sa sukatan ng mundo, kapag tahimik, walang problema, ay kapayapaan na. Ngunit uulitin natin, iba ang kapayapaan na gusto ng Panginoon. Ang kapayapaan na gusto ng Panginoon ay mga taong totoong nagmamahalan. Kapwa nagmamahal sa kanyang kapwa, kapatid sa kanyang kapatid, magulang sa anak, anak sa magulang, at lahat ng mga ito ay totoong nagmamahal sa Diyos.
At ang totoong pagmamahalan sa loob ng tahanan ay mayroong nagsasalita. May nagsasabi ng katotohanan. May nagtutuwid ng kamalian. Binubuksan yung mga suliranin at problema, mga sugat sa relasyon na dapat pag-usapan. At ito ay masakit. Minsan ito ay magulo, minsan ito ay maingay, minsan ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ngunit ayun ang tanging paraan upang gamutin ang sugat. Ang isang pamilyang nabubuhay ayon sa kapayapaan ng mundo ay napakatahimik. Ibig sabihin, wala nang pakialaman. Hindi ko papakialaman ang buhay mo, huwag mo ring pakialaman ang buhay ko. Hindi ko itutuwid ang pagkakamali mo, huwag mo ring pansinin ang pagkakamali ko. Ang ibig sabihin, isang tahanan na nakompromiso. Sa ngalan ng katahimikan, sa ngalan ng huwad na katahimikan, wala nang magsasalita. Ngunit sa likod nito ay walang totoong pagmamahal. Isang pamilyang magkakasama sa iisang bubong, sa ilalim ng iisang bubong, sa loob ng iisang tahanan, ngunit ayaw pag-usapan ang suliranin sa bawat isa. Walang totoong kapayapaan. At ito ay isang malalim na sugat, parang tumor na unti-unting kumakain sa isang tahanan. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, kailangan ng tabak, kailangang hiwain, kailangang putulin ang ganitong uri ng huwad na kapayapaan. Ang mga mapagkunwaring relasyon, ang mga mapagkunwaring katahimikan. Noong unang panahon, sa unang siglo ng Simbahang Katolika, totoo ito ay nangyayari. May mga taong naging Kristiyano at kanilang dinala sa kanilang buhay ang pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, kaya naman sa kanilang tahanan, ipinapakilala nila ang Panginoong Hesukristo, ang pananampalataya, ang buhay ng pagsunod sa Panginoon. At ang kanilang mga mahal sa buhay ay hindi matanggap ito. Sila ay nasasaktan, lalo pangat ipinapakita ng buhay ng mga banal na Kristiyano noon na mali ang buhay ng mga kasama nila sa loob ng tahanan. Mali ang alam nilang kaligayahan, mali ang alam nilang paglalakbay sa buhay.
Kaya nga, sa mga unang siglo ng simbahan, ang mga kasama rin sa loob ng tahanan ang nagsusuplong at nagpapahuli sa kanilang mga mahal sa buhay na naging mga Kristiyano. Sapagkat hindi nila matanggap yung liwanag na dala ng katauhan ng isang taong sumusunod sa Panginoong Hesukristo, sapagkat inilalantad nito ang dilim ng kanilang mga sariling buhay. At totoo na nangyari ang sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyong ito. Kung may isang tao na totoong Kristiyano na susunod sa Panginoon, sa panahon natin ngayon, uusigin siya sa loob ng tahanan, sapagkat ang buhay niya ay ipapakita kung ano ang tuwid, ano ang banal at ano ang tamang paraan upang mabuhay. At kasabay nito ay malalantad ang mga maling gawi, ang mga maling paraan ng pamumuhay, mga makamundong kaligayahan at mga mapag-imbabaw na itinuturing na katahimikan. Ngunit sa ilalim ay wala naman. Kaya nga, ang isang Kristiyano ay liwanag sa daigdig. Habang nagbibigay siya ng liwanag, siya ay nalulusaw. Siya ay namamatay. At ito ang misyon na nais ipagkaloob ng Panginoon sa ating lahat. Ang nais niya ay ang totoong kapayapaan na galing sa Kanya, ang mapasa atin at dalhin natin sa mga tahanan. Hindi niya nais na manatili tayo sa huwad na kapayapaan. Itinatago sa ilalim ang napakaraming sugat na dapat sana ay inilalantad sa liwanag upang putulin at gamutin. Kaya nga, mayroong apoy na dala ang Panginoon at ito ang dadalisay sa ugnayan ng mga tao at magnagmamahalan sa buhay sa isang tahanan. At lahat ay inaanyayahan na pumasok din sa bautismo na pinasok ng ating Panginoong Hesukristo. Mamatay ang lumang tao at umahon ang isang bagong tao. Mawasak ang isang lumang tahanan at bumangon ng isang bagong tahanan na may pananampalataya sa Panginoon. Ito ang nais gawin ng ating Panginoon sa ating mga pamilya at sa ating mga tahanan. Totoo masakit, totoo mahirap, totoo nakakatakot na harapin ang katotohanan at pag-usapan ang mga dapat pag-usapan. Ngunit walang ibang paraan. Harapin ang katotohanan, ituwid ang kamalian ng bawat isa, tanggapin ang kahinaan, patawarin ang kasalanan, higit sa lahat, sama-sama bilang isang tahanan, isang buong pamilya, totoong pumasok sa kapayapaan na alay ng Panginoong Hesukristo na roon sa krus ay kinuha ang kahinaan at kasalanan ng tao.
Siya ang nawasak sa krus upang buuin ang ating mga tahanan. Siya ang nawasak sa krus upang buuin ang ating mga katauhan. Ang dala niya ay apoy para tayo ay dalisayin. Nais niya tanggapin natin ang bautismo upang iiwan natin ang lumang buhay at pumasok sa isang bagong buhay na kanya sa atin ay iniaalay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.